So yun guys, bali ngayon ay andito naman ako para uh, yun, share ko lang to guys na ano, na ginagawa ko. So yun, bali ito nga pala guys yung ginagawa ko dito. Yan. Bali mahirap pala guys mag ano, yan, gumawa ng mga report kasi yan, di ko pa to kabisado. Yan. Yan guys, oh. Ang dami niyan. Ang dami niyan. Kaya yun, mahirapan talaga. Pero uh, ngayon ay sinusubukan kong uh, ano to guys, uh, pilapan. Yan. Bali ito. Tapos ko pa lang, isa pa lang natapos kong ganito karami. Eh, may marami pa yan. Bali ano ito guys, uh, iba-iba to. Hindi lang to isang klase, marami tong klase. So mahirap talaga kapag hindi kabisado ang ganitong ano, uh, pilapan. So ngayon, ginagawa ko man ang aking makakaya para pilapan to. So alam kong mahirap pero kakayanin guys. So yun, kaya nga ayoko talaga mag ano eh, mag maging official. Ganito nga nangyari, tambakan ng ganitong ano, mga pilapan. So yun ang mahirap dito kapag isa kang ano, official sa barko kasi maraming ginagawa. Tulad dito mga papers talaga marami. So yun talagang ayaw ko sa ganitong mga papers work kasi mahirap mag-isip kung ano-ano pa naman ang iniisip dito. So yun nga, yan nga guys, oh. Yan, mahirap talaga pag-isip ng ganito kasi ito guys, oh. Kada stapler nito, yan. Kada ganito, iba-ibang ano, description o iba-ibang pilapan, iba-ibang ano yan. Eh, marami to guys, yan. Oh. Mga makapal pa. Yan. Bali ito guys, na anong kapal na yan ay kulang pa yan. Bali mga ganito pa, ganito karami. Doblehin pa yan. Bali kulang pa to. So napakarami. Kasi naipon na guys eh. Dahil sa uh, hindi ito ginawa. So dapat nung una sana ginawa na to. Dahil sa hindi ginawa, yun. Ang dami ko tuloy na ano, ang dami ko tuloy na gagawin. So mahirap kasi kailangan pa naman to ngayong darating na December ay kailangan matapos na to. So ano ngayon? November na, ilang days na lang, tapos maraming gagawin. So napakahirap pero yun, sabi ko nga na kakayanin guys.
So yun lang guys ang aking vlog. So sisimulan ko na guys ngayon para matapos na to. Pero sa tingin ko matagal ito matapos, mga ilang weeks pa to. Mga tatlo kaya ano, may kitatlo guys, kasi hindi man to ano to, kasi ang pagsusulat nito ay hindi naman draw diretso, ay putol-putol naman kasi dahil nga sa may duty rin at saka may nag, ano kami, ah, nagbiyahe, so wala kaya din to rin ang ano, kaya yon mga three weeks nito ang ano ko, ang estimate. So yun guys, sisimulan ko na para matapos ko na. So yun, bye bye na guys.